Yan po guys ang update natin ngayon sa pasungan. So yung unang plano namin dito sana namin ilagay, pero mas ano na dito, wala nang lugar dito. So doon na lang sa kabila. Yan po, ito po. Yan, siniminto dito. At saka ito po yung ano, nilagyan ng poste. Apat na poste. Saka ito po. Sakto-sakto to. Ayan. Ayan. Ito na po ang resulta sa ano po to, lagayan ng tubig. Para pwede na dito sila maligo, maglaba dito sa gilid, maglaba. So mayroong CR, mayroong pang imbakan ng tubig dito. So yan, maganda na tingnan, no? Maganda na tingnan. Yan, siniminto sa gilid, parang hindi maputik ang gilid. Pwede dito sila maligo. Maglaba dito lang sa gilid. Saka ito po ang PVC. So ano pa to? Ilagyan ng lupa ito. Yung tabunan, tabunan. Saka itong banggiran na dito. Siniminto ang sa gilid. Ito, siniminto. Kinailan ng blocks. Saka dito po, pinaloob lang. Yan, dito ang bubong. So nasa loob. Dito sa loob sa kusina ni Kuya Ruben. Saka ito po yung lababo dito. Yan, lababo. Yan po yung lababo. So dito sila magsaing. Yan, dito ilagay yung ano po, yung kahoy na panggatong. Yan. Pwede na dito magsaing.
So ito po yung update natin ngayon. Dalan lang tubig, niya na mahugas. Diretso ra. Yan po. Okay na ni siya, no? Dili na kayo magkatag-katag ang kaldero. Yan po. Pinturahan pa to namin, guys. Abangan lang ninyo. Ay, tubig dito. Saka yung CR na dito. Yan. Napinisingan na po.